Lalo na ho sa mga ating inaasahan at mga naging accomplishment po bago po ang ikaapat na SONA ng Pangulong Bongbong Marcos. Nasa ating linya po si Sir Michael Ricafort, isa pong ekonomista. Sir Michael, kumusta ka na? Magandang umaga muli sa iyo. Si Orly Tinede dito sa DZBB. Good morning, sir.
Ay, gandang umaga po, Mr. Orly, at sa inyo po mga tagapakinig.
Napahapyawan na ho namin na naipaliwanag na po ni Ambassador Babe Romualdez yung pong implication, pati po yung dapat natin pangunawa dun sa from 20% naging 19% na tariff ng mga Philippine products patungo po ng Amerika. Pero ito, isang direktang tanong, kung ang pinag-usapan ay tariff na bibilhin doon sa Amerika, may dapat ba tayo ipangamba talaga doon considering na lahat naman ay may pagtaas at mas mababa pa nga sa Pilipinas, Sir Michael?
Medyo kasi ang magiging implikasyon po, magiging mahal yung exports natin na hindi po exempt, no? Yung mga hindi yung mga ano electronics, medyo ano naman yun eh, may exemption yung iba, no? So yung ibang produkto, halimbawa yung mga in-export natin na yung mga commodities like yung mga apparel, mga damit, mga furniture.
Yun, no? Kasi sabi nga ni Ambassador kanina, yung coconut products, eh, yung ilang mga products na wala sila doon, automatic pala zero din.
Opo, yung po yung so mangyari po noon, yung mga ibang mako-cover po eh, ng ano, tataas yung tax nila. Magbabayad po ng yung mga products natin, magkakatax na sa ngayon 19% po yung sinet, no? So mas magiging mahal po ng 19% yung presyo ng mga exports natin na hindi covered ng exemption. At syempre pag ano po yan eh, Economics 101, pag mataas po yung presyo, hihina po yung demand. Tapos pag ano, medyo babagal po yung export sa buong mundo, hindi lang naman po sa Pilipinas, babagal po yung world trade, no? Babagal din po yung investments kasi mas mamomroblema po yung mga bansa na mas malakas mag-export at talagang kumikita sila todo-todo pag yung mga benta nila sa Amerika, no? Yun, mas masakit yung ulo nila, yung mga bansa na yun, at hihina din yung ano nila. Pag hihina po yung sales or benta nila ng mga exporters sa buong mundo, hihina rin yung kita, maaaring yung employment maapektuhan. Kasi ano eh, may mga inventaryo po sila ngayon, poproblemahin nila kung hina yung demand, kung saan nila ibebenta yan, no? And they may have to sell outside of the US, no? And diversify their export markets and Kasi yung ano rin, halimbawa meron silang mga capacity, yung mga exporter na yan, no, sa buong mundo, maaring wait and see muna sila sa investment sila, pati yung expansion plans. So babagal po yung investments, babagal din po yung mga trabaho sa iba-ibang supply chain sa buong mundo. At ayun, yun na po yung world GDP. In fact, nag-downgrade na po ng estimates yung mga multilateral agencies, ADB, World Bank, IMF, pati rin yung mga credit rating agencies. Binaba na po yung estimates nila ng GDP sa mundo at pati na rin po sa Pilipinas dahil kay Trump, no? Yung dahil po sa tariffs at sa mga trade war, no? So, pagbagal po.
Well, ibig sabihin, Sir Mike, aasa na lang tayo doon sa naniniwala pa rin sa produktong Pinoy sa Estados Unidos kasi ang makakalaban natin hindi rin mga imported o in export from other countries going to the US, kung hindi yung mga local products. Eh, as far as local US products, mas marami pa rin talaga wala sila doon. Aasa pa rin sa mga produkto coming from other countries in Asia like the Philippines, Sir Mike.
Ay, opo, parang kausap ko rin yung mga ibang exporter dito sa bansa natin, no? Ay, hindi po yung naging feedback nila na, halimbawa kasi, hindi ang pronouncement naman ng US government, no, na hindi naman sila yung mga pinoproduce po dito sa Asia, example, at sa buong mundo, yung mga damit, sapatos, mga gamit sa bahay na medyo ano, mas mura, no, from the point of view of the Americans. So, mangyari, yung feedback, they may have to pay up eventually yung mga ano po, no? Magbabayad po sila ng higher taxes, no? Ayun po yung pwede mangyari. Tama po na tatangkilikin pa rin, pero mas magiging mahal, no? Sino po magbabayad niyan? Yung mga buyer po sa Amerika, whether end users yan, yung mga consumers, no? Pagbayad nila sa counter, so dagdag mas mataas na 19%. O kung yung mga negosyante rin na nabili ng mga produkto natin, no? Tataas yung production cost nila at meron din pagkakataon na depende sa competition, pwede rin i-absorb yan ng mga exporter, no? Kung alam, lalo na kung depende sa usapan ng mga ano, yung mga agreement nila at kung very competitive, pwede i-absorb nila yung mataas na cost, babawasan po yung kita nila, yung profit margin nila.
Oo.
Kaya talagang babagal po talaga yung ano, yun din po yung assessment ngayon sa buong mundo, no?
Yun talaga. Hindi talaga maiiwasan yun. Na talagang doon talaga yung immediate effect po nun sa mataas na tariff. Ando doon ho talaga yung posibilidad na mangyari po yung bagay na yun. Yun naman kasi kanilang paki-explain nga po, Sir Mike, yung narinig natin na zero tariff naman yung US to the Philippine products.
Opo, yan po yung naging concession na ano, kumbaga, yung mga nakipag-usap kay Trump na mga bansa, yung ano, yun, yung ano po yun eh, yun po yung pinakakapalit eh, gagawin yung imports po natin from the US, although,
Bababa and then gagawing zero product yung mga hindi, pero hindi lahat ito ah. Hindi lahat ng export from the US ah.
opo, parang ang hinighlight mo na vehicles, no? Yung mga sasakyan galing Amerika ay ng zero, no? At ay, pero parang susunod din pa rin po yung specifics eh, kasi kailangan din ano eh,
Oo. Basta wala ano, basta wag lang wala lang competition. Pangit naman kasi, sige, zero tariff natin yan, pero papatay naman yung local produce natin like mga agricultural product. Eh medyo unfair naman yun, ano?
Ay opo, ayun po kasi sa karamihan ng free trade agreement, kahit kay mga may free trade na tayo,
Oo nga po, meron pa tayong obligation dun.
opo, sa mga farmers natin, halimbawa sa bigas, no?
Mm.
Kahit may free trade tayo na matagal na dito sa Asia Pacific, iba-ibang free trade agreement. Sa bigas, natatili pa rin po yung tariff na 15%. Na a year ago, binawasan po yun from 35% para maging mas mura yung bigas.
Mm.
Tapos halimbawa sa asukal, na 5%, no? Yung mga sensitive products kasi usually may safety net yung mga magsasaka natin, no?
Mm.
Kasi maaring mag-dump ng mga mas mura na competing na imports, for that matter, yung galing sa Amerika.
Mm. Oo, kawawa tayo dun. <laughs> Oo.
Opo, kaya ano, pwedeng matalo kung ano, yung local producers and local farmers natin, no?
Oo.
Yun po yung mga maring hindi covered, no? Pero yung karamihan po ng mga bansa na may agreement with the US, halimbawa yung Japan, yung ano po, yung Indonesia, yung Vietnam, yung mga may trade deal na with the US for the past week or so, eh ginawa nilang parang zero din, no?
Oo. Mm.
Kaya maaaring kasama yun sa template na ng US eh, ni na Trump eh, na pag pero gano'n, usap-usapan po kasi ka Orly na yun, maaring dumami po yung imports na galing US at lalo na yung mga produkto na wala na pong import tax ngayon kasi kiniklaim po ng White House.
Oo. Actually, oh, may mga products naman na tayo makikinabang, lalo na ho yung paraan para mapababa yung ating paggamit ng kuryente. Yung mga bagay na makakatulong sa ating pang-araw-araw na pwede nating i-avail ngayon kasi mas mura, eh, siguro yun eh, positibo yun. Wag lang yung magiging may kakompetensya tayo sa ating local products na tayo mismo magiging dahilan para hindi tangkilikin ating mga local products. Eh, yun eh, unfair din naman siguro, Sir Mike. Siya nga pala, sisip lang ako sa ibang paksa, Sir Mike, dahil pinag-uusapan by tomorrow, SONA.
Ano na bang assessment ng mga economists tulad ninyo, mga nakakausap ninyo? Meron bang maganda rin naman performance na pwedeng maipagmalaki o pwedeng sabihin sa SONA ng Pangulo in your observation? At meron bang mga hindi naging magandang decision din recently, lalo-lalo na yung mga economic advisors ng Pangulo? Tulad na lamang ng pinakahuli ay yung tax sa interest sa mga, anong tawag doon, financial intermediaries. Tama ba yung term na yon, Sir Mike?
Opo, yung ano, si MEPA Law, no?
Oh, si MEPA. Oo. Eh, ito, hindi ho deposito. Yung iba naman kasi akala, maglalagay ka ng pera sa bangko tapos kakatayin. <laughs> Hindi, hindi, hindi ho ganon.
<laughs> Di naman po yan.
Yung pag pumasok kayo sa mga financial instrument, like time deposit, bumili kayo ng bond, may kita kayo pero kikitain ninyo, merong karagdagan tax sa ang gobyerno, Sir Mike. Butit na ilinaw niyo yan.
Ay, opo, kasi ano naman talaga yun, sa interest rate, yung interest income, yung kinikitang interest, minsan medyo katiting lang yun, kaya hindi na po halos nararamdaman, no? Lalo na kung maliit lang naman yung pera, yung principal, no? So minsan halo, pero nandun na po yun since 1998, no?
Tama po.
Di naman po nagbago. Okay, karamihan po pareho lang mula noon, tapos ngayon at naharap, no? Tapos yung key highlight lang po kasi doon, yung para do sa long term na, yung mga long term na tenor, yung more than 5 years. Normally, yung mga may kaya at higher income bracket po yun. Kasi dati, ano sila, exempt do sa tax na yun.
Eh kasi naman, Sir Mike, eh, tinaasan niya pare-pareho. Tapos sasabihin na pinatas lang ho ito, pinantay-pantay.
Oh,
Hindi ho pantay-pantay. <laughs> Kasi pantay yan, kung binabaan mo rin naman, yung mga maliliit lang ang deposito, yung mga hindi sing lakas.
oh,
Anyway, ang mahalaga po rito, ay naibigyang linaw na hindi ho ito apektado yung deposit po ninyo.
opo, hindi. Yung ordinaryong mamamayan, hindi po. Yung mga mayayaman na maraming pera na pwedeng maglagap ng maglagay.
Matagal na panahon.
Opo, eh, sila po dati na-enjoy nila tax-free, no?
<laughs>
So,
Sir Mike, ano ba yung ano ba sa tingin niyo pwedeng accomplishment na maipakita at masabi ninyo oo, eh, napagtagumpayan yan ng Marcos administration?
well, maring, sige, ang key highlight po yung ramdam ng karamihan ng tao, yung supposedly yung bigas na mas mura kasi isang taon na po yan eh. Yung binaba yung import tariff niyan. Nagsimula po yan July of last year, eh yung sa imported na bigas, binaba po yung import tax, yung tariff, no? Yung pinag-usapan din po natin kanina, dati pong 35% yung buwis niyan. Pagka nag-import tayo na imported na bigas, binaba po yung import tax to 15%.
So outright may discount at 20% kagad na mas mura kung mag-import ng bigas, no? At bumaba rin naman po yung world price ng bigas to the lowest in 3.5 years kasi may isang taon na rin po na wala yung El Nino. That was June 15 of last year. So world market, bumaba po yung presyo ng bigas din.
Oo.
So kaya gumanda rin yung inflation natin. Ayun ang key highlight ng inflation. Yung year on, may pagtaas pa rin ng presyo ng bilihin pero masyadong naging banayad, naging 1.4% yung pinakahuli. At that's for the month of June. And yung average inflation from January to June, 1.8% na lang.
Mm.
Samantala yung target po ng BSP, yung acceptable target na inflation is mas mababa po dun sa target niya na 2 to 4%. Kaya nga po nakapag-cut ng interest rates ang ating BSP ng 125 basis points since August of last year. So bumaba yung lending rate, yung loan rate, financing cost. So mas magiging mura na para yung mga kababayan natin, pag bibili sila ng mga, yung may mga housing loan sila, auto loan, yung mga negosyante natin, bumaba po yung interest rate dahil po naging banayad yung inflation. Pero yun po yung isang sa key highlight din, no? Yung presyo ng bigas kasi bukod po doon sa lower import tariffs, lower world price ng bigas, eh meron pa pong, di ba, yung maximum suggested retail price, no?
Mm.
Talagang pinilit pong pababain yung presyo ng imported na bigas sa merkado.
Pero Sir Mike, kumusta yun? Kumusta yung kalimitan nirereklamo ng mga negosyante? Lalo-lalo na yung korupsyon sa pakikipag-transaksyon nila taon-taon sa kanilang mga negosyo.
Yun po, yung mga, kasi ano po yan, yung cost of doing business, ease of doing business.
Mm.
So, supposedly, mas pinadali dapat ng ano, no? Yung, ano ba, from the point of view ng business sector, lalo na yung mga foreign investors, no?
Okay.
Meron pong, yung siyempre, i-highlight din po yung mga pinasa na reform measures over the past couple of months. Halimbawa, yung Create More.
Mm.
Ayun po, that is meant to attract more foreign investments into the country, no? Yung Create More.
Mm.
Binaba po yung, ano, enhancement po yun sa Create, eh. Yung corporate income tax ng mga tinatawag na registered business enterprises sa mga, ano ba, sa economic zone, yung mga covered po niyan yung mga foreign investors, eh.
Oh. Opo.
Yung mga banyaga na nag-invest dito sa ating bansa, yung corporate income tax nila bumaba na to 20%.
Mm.
From previously it was 25% do sa Create na pinasa noong panahon ng pandemic, and prior to Create, that was 30%.
Mm.
So yun, but to make That is meant to attract more foreign direct investments sa ating bansa at maglikha po ng maraming hanap buhay at oportunidad, no? Ganun din yung Create More po kasi, in-enhance din yung tax exemption ng mga foreign investors, lalo na yung mga locators sa export, mga export processing zone, no?
Oo.
Yung VAT exemption nila malinaw na, tapos yung deductible sa halimbawa yung electricity bill nila, no, to make it more competitive. Halimbawa, makikipag-compete tayo with Vietnam, yung mga nearby countries, para maghikayat tayo ng maraming mamumuhunan sa ating bansa.
Alright.
No, ito po yung
Nako, maganda yung palawakin pa. Actually, marami pa akong gustong itanong dito sa inyo, lalo-lalo na yung antas ng mga investment. May because of that last visit sa US, may mga million dollars of investment na binabanggit dito. Siguro ito pwede natin pag-usapan ito bukas kasabay na SONA, Sir Mike. Kaya yung magkakwentuhan ho ulit tayo tungkol po dito sa larangan na ito na maaring maging laman o mga pangunahing tema o paksa sa SONA ng Pangulong Bongbong Marcos bukas. Sir Mike, maraming salamat sa iyo at thank you sa laging pagtanggap sa aming tawag. Ha?
Ay, opo, maraming salamat din po, Ka Orly, at sa inyong mga taga-subaybay. Magandang umaga po.
Thank you po sa inyo. Mga kapuso, Sir Michael Ricafort, isa pong ekonomista na ating laging natatawagan, nakakausap, kanyo po napakinggan. 6:30.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.